Mga kaboopers, mainit na balita. Fil-Am guard na si J J Mandaquit, muling gumawa ng ingay sa international basketball scene. Napili siya bilang bahagi ng Team U S A para sa darating na FIBA Men's Under seventeen World Cup. Ito na nga mga kaboopers. Inanunsyo na si Mandaquit ay kabilang sa opisyal na roster ng Team U S A na lalaban sa World Cup mula June twenty-nine hanggang July seven sa Istanbul, Turkey. Kasama niya sa lineup ang magkapatid na Cameron at Cayden Boozer, mga anak ng dating N B A star na si Carlos Boozer. Pero hindi lang yan ang impressive, mga kaboopers. Ito na ang pangalawang sunod na pagkakataon na irerepresenta ni J J ang U S A Youth Team matapos nilang mag-gold sa FIBA Americas Under sixteen Championship noong twenty twenty-three sa Mexico. Bago natin talakayin yan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga kaganapan sa mundo ng basketball. Sa huling torneo, nag-average si Mandaquit ng three point seven points, two point three rebounds, at two point seven assists, at nagsimula sa lahat ng anim na laro para sa Team U S A. Solid ang ipinakita ng batang Fil-Am. Simula nang itatag ang FIBA Under seventeen World Cup noong twenty ten, wala pang talo ang Team U S A, hawak nila ang record na forty-four zero at anim na kampyonato. Malupit, di ba? Pero mga kaboopers, alam nyo ba? Ayon kay dating Gilas coach Chot Reyes, may Filipino passport na si Mandaquit bago pa siya mag sixteen years old. Ibig sabihin, eligible siyang maglaro para sa Gilas Pilipinas sa hinaharap kung gugustuhin niya. The starting point guard of the U S Under sixteen team, J J Mandaquit, he already has his Filipino passport before sixteen, so if he decides, when he goes senior, he'll be able to play for the Philippine national team, ani Coach Chot noong isang taon. Yan ang abangan natin mga kaboopers, baka balang araw, suotin din ni J J ang Gilas jersey. Samantala, ang Gilas Youth naman natin ay kasali rin sa FIBA Under seventeen World Cup at makakalaban ang Lithuania sa Group A, habang ang Team U S A ay makakatapat naman ang France sa Group B sa June twenty-nine. Anong masasabi niyo mga kaboopers? Sa tingin niyo ba balang araw ay makikita natin si J J Mandaquit na maglalaro para sa Gilas? Comment down below. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga kaganapan sa mundo ng basketball, dito lang sa Basketball Universe P H.